Isang magandang araw po sa inyong lahat and welcome to Season three of Ask Father by Family Rosary Crusade. At alam po ninyo, kakaiba ang ating format ngayon. Maaari kayo naman ang ma-feature na tagapagtanong natin sa mga susunod po nating episodes. Kaya po samahan nyo kami ni na Father Carlo Narvasa at ni Father Rowan Rebostillo para sabay-sabay nating alamin, siyasatin, at namnamin ang kagandahan ng ating buhay Kristiyano. Huwag nang mag-atubili. Ask Father na!
Ako po si Jude Aquino mula sa Holy Family Parish, Roxas District. Ano ba ang pwede nating abangan dito sa Jubilee Year dito sa Pilipinas?
Alam po ninyo, sa Pilipinas may itinalagang mga Jubilee Churches kung saan pwede natin siyang bisitahin kung hindi tayo makakapunta ng Roma. No, sa Roma, merong mga Jubilee Churches din, Jubilee Door na pwede nating puntahan. Pero kung wala tayong uh, kakayanan, pwede tayong pumunta dito sa Pilipinas at bawat diocese ay may kanya-kanya po tayong Jubilee Churches na pwedeng bisitahin. At pag binisita nyo yung mga simbahan na yon, ay meron tayong pwedeng tanggapin na induluhensya, na, na parehas din sa matatanggap mo kung magpunta ka doon sa Roma. At alam po ninyo, sa bawat diocese may kanya-kanya tayong tinatawag na JubileePassport, kung saan pwede po ninyo itong uh, gamitin. Pagka napuntahan nyo yung mga simbahan na to, patatatakan nyo yan para malaman na nabuo ninyo yung mga simbahan na kinakailangang bisitahin. At sabi ko nga, maganda, ngayong darating na Holy Week, pwedeng yung mga simbahan na yan ay bisitahin natin. No? Para nagbisita iglesia ka, pero ang pinuntahan mo ay ang ating mga Jubilee Churches upang matanggap ang indulgence o indulhensya. Kaya siguraduhin nyo na makilahok ka sa inyong uh, parokya, sa inyong diocese, upang ikaw ay maging bahagi ng twenty twenty-five Jubilee Celebration. Kasi ang susunod po nito baka sa twenty fifty na, no? Matagal-tagal pa yun. Nako, twenty-five years from now, sabihin, by that time, ilang taon na tayo? Ako, ilang taon na nun? Kayo, ilang taon na ba after twenty-five years? So baka ito na yung pagkakataon natin na makilahok at maging makabuluhan ang Jubilee Year ngayong twenty twenty-five.